Bagamat dun sa rally, Jen, ang paksa ay transparency, accountability, justice, peace, di ba?
Oh. And peace. Oo. Oo.
Sa simula, eh, akala mo personal na, para may ibang agenda ata yung sinasabi ni Imee.
Oo. Parang nalihis doon sa... Kasi yun ang reaksyon daw ng mga iba.
Yung una, di ba?
Oo.
Siguro sa simula mong pagkadinig, eh ganun nga. Pero pagka nilimi-limi mo yung sinasabi niya, mukhang kailangan nating pakinggan talaga.
Oo. Kailangan pakinggan at kailangan malaman. Ganun ba ibig sabihin?
Kailangan suriin natin kung totoo nga ba ito o hindi. Di ba?
Ah, kasi kung...
At hindi mo pwedeng outright at sabihin, teka, wag mo sabihin yan, di ba pwede?
Oo.
Kasi bansa, kapakanan po ng bansa ang nakasalalay. Presidente, kalagayan ng presidente pinag-uusapan eh.
Kung transparency, Nelson, alam mo eh, kumbaga, kung ikaw ay leader ng bansa, dapat sa simula pa lang, transparent ka na sa taong bayan. Ha? Ganun ba ibig mo sabihin?
Tama.
Oo.
Tama.
Oo.
Dahil nakasalalay sa pagdedesisyon, kasi may nabanggit doon ang senadora dyan na minsan may mga maling desisyon eh, naapektuhan.
Ah.
So kapag ka ganun ang nangyari, damay ho tayo mga Pilipino lahat, di ba?
Ah, siyempre. Desisyon ng Pangulo, siyempre ang epekto niya sa taong bayan.
Totoo.
Oho.
Kaya siguro ay dun sa mga nagsasabi na hindi ito dapat na ginawa, may punto kayo eh sa unang pandinig.
Sa unang biglang tingin.
Sa biglang, oo, personal masyado, di ba?
Kasi nga naman na... Oo, oo.
Pero kung tutuusin mo at isasaalang-alang mo ang bansang Pilipinas at kung mahal mo ang Pilipinas at ang mga Pilipino, siguro dapat pakinggan mo yun eh.
So, ibig mo...
Bigyan mo ng pagkakataon na sabihin niya kung anong nalalaman niya, transparent.
Oo. So, ibig sabihin, isang anyo din ito ng transparency.
Tama.